Huwag kang pupunta sa Siquijor kung ayaw mong mabarang. Ako ang mambabarang ng Siquijor, ang mangkukulam na humahabi ng sumpa mula sa kadiliman sa aking kamay. Mga insekto at itim na mahika ang aking mga alagad. Pinangangambahan sa isla, ang aking pangalan ay sambit lamang sa bulong. Takot ang magdulot ng aking galit sa bawat orasyon at ritual. Kapangyarihan ko ay lumalawak, humihila sa sinumang tumatawag o lumalapastangan. Ngunit sa mga nagnanais makipagkasundo, ang aking sining ay maaaring maging sandata o kalasag sa mga anino ng Siquijor. Ako ang bantay. Ako ang banta. Nasa iyong pagpili kung kaaway o kakampi.